Hello, hello mga Mima! New day, new mini vlog! For today's video nga mga Mima, samahan nyo nga ang babaeng ito na mapagod.
Hala.
Sige, punas dito, punas doon.
At dahil
Dahil nga excited ang Mima nyo, ayan nga tinubuan na ng kasipagan sa katawan.
sa
Samahan nyo nga akong linisin ang paglalagyan ng bago nating pagkakakitaan. Oo mga Mima, you heard it right.
oo.
Bagong pagkakakitaan. Ito nga pwesto na to mga Mima ay dating bigasan.
Ito napag
Desisyonan ko nga Mima na alisin na lang dahil hindi naman ganun mabenta ang bigas dito sa amin.
dahil
Nga halos lahat ng tao dito ay may kanya-kanyang sakahan.
may
Bibili man nga ng bigas, pangilan-ngilan lang.
lang
Siguro mga Mima, sa ibang lugar nga, bigas ang pangunahing mabenta sa tindahan. Ito nga palang tindahan namin mga Mima, nakatayo lang sa harap ng bahay namin.
ito pangarap
Harap ko nga pala to para kahit papano may extra income kahit nasa bahay lang.
ako kasi
Kasi yung tipo ng babae na hindi tumitigil hanggat walang pagkakakitaan.
kaya
Talagang pinagsikapan namin ni Daddy Pogi na maitayo itong munting tindahan. Hindi nga titigil ang babae na to hanggat hindi natutupad yung mga pangarap niya sa buhay.
hindi may
Maganda din talaga Mima na kahit papano, kahit nasa bahay lang tayo, ay meron tayong extra income. Kaya nga kahit mabagal ang pag-usad, huwag tayong susuko.
kaya
Pasasaan pa't ibibigay ng nasa taas kung ano ang dapat para sa atin.
at
Eto na nga mga Mima, dumating na nga yung pinakahihintay natin. Maglalagay nga po ulit ako ng ice cream dito sa munting tindahan. Alam niyo ba mga Mima, na pangatlong tindahan na nga namin to. Yung una ko nga tindahan ay yung dalaga pa ako at yung pangalawa naman nung nagsasama na nga kami ng Daddy Pogi.
to
Hindi nga kami pinalad noong mga panahon na yon at nagsara nga yung dalawang tindahan na yon. Meron na nga rin akong ice cream noon kaya hindi na nga bago para sa akin to. Wala na nga sa isip ko na makakapagbukas ako ng panibagong tindahan. Sobra pa nga sa sobra yung binigay na blessing ng nasa taas. Dahil hindi nga lang tindahan yung ibinigay niya sa amin, kundi binigay niya din kami ng sarili naming bahay. Kaya sa mga kapwa nanay ko dyan na nakakaramdam ng hirap, lagi nyo ngang iisipin na ang hirap na pinagdadaanan nyo ay may kapalit na kaginhawaan.
lagi mabag
Bagal man nga ang usad, ang importante nagpapatuloy tayo at lumalaban tayo para sa pangarap natin.
kaya
Kaya sa mga kananay ko dyan, laban lang tayo mga Mima.
lalaban
Laban tayo hindi para sa sarili natin, kundi para sa pamilya natin.
o
Mga Mima, tama na ang drama. Para nga sa mga gusto mag-avail ng Ace Ice Cream, kailangan nyo nga lang makipag-usap sa isang agent nila.
kailangan
I-assess nga nila yung lugar kung saan mo ilalagay ang freezer. Ito nga palang freezer na to ay pahiram ng Ace Ice Cream.
ito
At ang starting order nga nila ay hindi bababa sa 7 boxes.
at
Ito ang in-order ko mga Mima ay 11 boxes na.
ito
Yung mga binili ko nga ay yung mga alam ko na mabenta sa mga bata.
na
Dahil kapag sinabi ngang ice cream, ang target market natin ay yung mga chikiting. Itong freezer nga po pala nila is inverter na.
kaya
Matipid na nga sa kuryente compare natin sa mga natural na freezer lang. Salamat nga pala sa dalawang kuya na to. Dahil bukod nga sa mababait na, ay madali pa kang kausap.
alam
Alam nyo ba mga Mima na yung pinuhunan namin dito sa ice cream, galing nga sa pagod ni Daddy Pogi. Ito nga yung naging resulta ng walang sawa niyang pagpaypay at paglanghap ng usok pag nag-iihaw.
ito ta ay kapag
Ang sarap nga talaga sa pakiramdam.